Tuluyan nang sinampahan ng reklamo ng Kapuso singer-actress na si Rita Daniela ang aktor na si Archie Alemania, na may kinalaman sa acts of lasciviousness. Ayon sa ulat ng G M A News noong Miyerkules, October thirty, twenty twenty-four, nag-file si Rita ng pormal na reklamo sa Office of the City Prosecutor sa Bacoor City, Cavite. Ipinahayag ni Rita na naranasan niya ang matinding trauma dahil sa insidente, na nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na magsampa ng kaso. Aminado siyang alam niyang posibleng madawit ang kanyang reputasyon bilang isang public figure at contractual artist. That being a public figure, a contractual artist with reputation to protect, it is very difficult for me to file the instant case, but the trauma I was and I am experiencing brought about by the incident gave me courage to face the consequences and file the instant case against the respondent, pahayag ni Daniela sa mga mamamahayag. Ayon sa mga ulat, nangyari ang umano'y harassment ni Archie noong Setyembre, nang alukin niya si Rita na ihatid pauwi. Sa kanilang paglalakbay pauwi, inilarawan ni Rita na bigla na lamang hinawakan at hinaplos ni Archie ang kanyang leeg at balikat, na labag umano sa kanyang pahintulot at kagustuhan. Sa kanyang salaysay, binigyang diin ni Rita na ang mga aksyon ni Archie ay hindi lamang nakakaapekto sa kanya bilang tao kundi pati na rin sa kanyang karera. Ang ganitong uri ng insidente ay nagiging malaking usapan hindi lamang sa mga social media kundi pati na rin sa mainstream media. Maraming netizen ang nagbibigay ng kanilang opinyon hinggil sa mga isyong ito, at nagiging platform ito para sa mas malawak na diskusyon tungkol sa sexual harassment at ang mga epekto nito sa mga biktima. Ang mga tao sa industriya ng entertainment ay nagbigay ng suporta kay Rita. Marami ang pumuri sa kanyang tapang na magsampa ng kaso sa kabila ng mga panganib at posibleng backlash. Ang kanyang desisyon ay nagbigay ng inspirasyon sa ibang mga biktima na maaaring nahihirapan din sa kanilang mga karanasan. Sa kasalukuyan, patuloy ang mga pag-usapan ukol sa mga hakbang na dapat gawin upang maprotektahan ang mga artista mula sa ganitong mga insidente. Maraming mga tao ang nanawagan para sa mas mahigpit na mga batas at regulasyon upang masiguro ang kaligtasan ng lahat, lalo na ang mga nasa industriya ng entertainment. Sa isang mundo kung saan ang mga boses ng biktima ay madalas na nadidinig, ang kaso ni Rita Daniela ay maaaring maging bahagi ng mas malaking kwento ng pagbabago at pananaw sa mga usaping tulad ng sexual harassment.
Sa kabila ng kanyang takot at pagdududa, ang kanyang hakbang na ito ay maaaring magbigay daan sa mas maliwanag na kinabukasan para sa ibang biktima. Ang mga ganitong pangyayari ay nagtuturo rin sa lipunan ng kahalagahan ng consent at respeto sa kapwa. Sa mga susunod na linggo, asahan ang mga updates hinggil sa kasong isinampa ni Rita at ang mga hakbang na gagawin ng mga autoridad kaugnay sa insidente. Ang pag-uusap hinggil sa mga isyong ito ay mahalaga, hindi lamang para kay Rita kundi para sa lahat ng biktima ng harassment. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing paalala na ang mga aksyon ay may mga kahihinatnan at ang mga biktima ay may karapatang lumaban para sa kanilang mga karapatan.